Kahulugan ng pakikipag-ugnayan sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa pakikipag-ugnayan ay may malalim na kahulugan at nag-aalok ng mga insight sa iyong mga hangarin para sa pag-ibig, pangako, personal na paglago at emosyonal na katuparan. Pagnilayan ng simbolismo, emosyon at mga pangyayari sa loob ng panaginip upang makakuha ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sariling mga adhikain at mga hangarin. Gamitin ang mga panaginip na ito bilang isang katalista para sa pagmumuni-muni sa sarili na sinusuri ang dinamika ng iyong relasyon at personal na paglago. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip kang makipag-engage? Ang mga panaginip tungkol sa pakikipag-ugnayan ay nag-uudyok sa iyo na suriin ang dynamics ng iyong kasalukuyang relasyon o pag-isipan ang mga potensyal na relasyon sa hinaharap. Pagnilayan ang mga damdaming naranasan sa panaginip, napuno ka ba ng kagalakan, pananabik o kawalan ng katiyakan? Isaalang-alang ang mga katangiang hinahanap mo sa isang kapareha at suriin kung paano umaayon ang iyong kasalukuyang mga relasyon sa iyong mga hangarin. Ang mga panaginip na ito ay maaaring magsilbi bilang mga paalala na unahin ang emosyonal na pagkakatugma, komunikasyon at mga pinahahalagahan sa iyong mga relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkakita sa iyong sarili na nakikipag-ugnayan. Ang pagkakita sa iyong sarili na nakikipag-ugnayan sa isang panaginip ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nasa bingit ng paghahanap ng pag-ibig sa iyong buhay. Ito ay isang kapanapanabik na oras sa iyong buhay at ang panaginip ay maaaring isang paraan ng pag-preview ng masayang kaganapan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala ng isang taong pinapahalagahan mo ay malapit nang masaktan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipagtipan sa hindi kilalang tao. Ang mga panaginip na makipagtipan sa isang hindi kilalang tao ay maaaring magpakita ng iyong damdamin na nag-iisa at hindi tinatanggap. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring magmungkahi ng mga damdamin ng pagiging labis at hindi sigurado tungkol sa hinaharap. Kung ikaw ay maligayang kasal, ang panaginip na ito ay maaaring magpakita ng mga damdamin ng pagiging malungkot o kawalan ng seguridad sa iyong kasalukuyang relasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipagtipan sa isang estranghero. Ang mga panaginip na makipagtipan sa isang estranghero ay makikita bilang isang tawag para sa pagtuklas sa sarili. Ang estranghero sa iyong panaginip ay kumakatawan sa hindi pa nagagamit na potensyal sa loob ng iyong sarili. Pag-isipan ang mga katangiang ipinakita ng estranghero, tiwala, kagandahan o kabaitan. At isaalang-alang kung paano mo maisasama ang mga katangiang ito sa iyong paggising sa buhay. Gamitin ang panaginip na ito bilang isang pagkakataon para sa personal na pag-unlad, pagpapalawak ng iyong mga abot-tanaw at pagtanggap ng mga bagong pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nakikipag-ugnayan. Ang panaginip tungkol sa isang taong nakikipag-ugnayan ay maaaring isang pagpapakita ng empatya at pagdiriwang para sa kanilang kaligayahan. Maaari itong sumagisag sa iyong tunay na kagalakan at suporta para sa mga milestone ng relasyon ng tao. Kahit na hindi ka direktang kasangkot, ang panaginip ay maaaring magsilbi, magsilbing paalala upang ipahayag ang kaligayahan at suporta para sa mga mahahalagang kaganapan sa buhay ng mga nakapaligid sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipagtipan sa boyfriend. Ang mga panaginip na maging engaged sa iyong kasintahan ay maaaring mag-apoy ng isang pakiramdam ng kaguluhan at pag-asa para sa paglalakbay ng pag-ibig. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa lakas at lalim ng iyong pagsasama. Sinasalamin nito ang iyong pagnanais para sa isang mas malalim na antas ng pangako at ang pananabik na patatagin ang iyong pag-ibig sa isang mas malalim na paraan. Yakapin ang mga emosyon na dulot ng panaginip na ito at ihatid ang mga ito sa pag-aalaga at pagpapatibay ng iyong relasyon. Ipagdiwang ang pagmamahal na ibinabahagi mo, pahalagahan ang kasalukuyang mga sandali at hayaan ang iyong mga panaginip at adhikain na hubugin ang magandang kinabukasan ng magkasama. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kaibigang makipagtipan. Kapag napanaginipan mong magkanobyo ang iyong kaibigan, maaaring nangangahulugan ito na pakiramdam mo ay naiiwan ka o naiwan sa ilang paraan. Habang ang iyong kaibigan ay nagpapatuloy sa bagong yugto ng kanilang buhay, ang panaginip ay maaari din maging tanda ng iyong sariling mga pagkabalisa at kawalan ng katiyakan tungkol sa pangako at mga relasyon. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang panaginip na katuparan ng hiling na kumakatawan sa iyong pagnanais na maging sa isang nakatuong relasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging engaged sa kasal. Kapag nanaginip kang maging engaged sa kasal, sumisimbolo ito ng malalim na pananabik para sa pag-ibig, pangako at pagsasama. Sinasalamin nito ang iyong pagnanais para sa isang makabuluhang koneksyon at isang pagnanais na magsimula sa isang paglalakbay ng mga ibinahaging layunin at pangarap. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iyong kahandaan at pagpayag na yakapin ang susunod na yugto ng iyong romantikong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipagtipan sa ex. Ang mga panaginip na, ma- na maging engaged sa iyong ex ay maaari maging isang katalista para sa paghahanap ng pagsasara sa loob ng iyong sarili. Tanggapin na ang panaginip ay hindi kinakailangang sumasalamin sa isang pagnanais na muling magsama-sama, ngunit sa halip ay isang simbolo ng hindi natapos na emosyonal na negosyo. Tumutok sa pagsasara sa pamamagitan ng pagkilala sa nakaraan, pagpapatawad sa iyong sarili at sa iyong ex sa anumang nasaktan o pagkakamali, at pagyakap sa kasalukuyang sandali. I-channel ang iyong enerhiya sa personal na paglago at paglinang ng malusog na relasyon na sumusuporta sa iyong kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipagtipan sa ibang tao. Ang panaginip na makipagtipan sa ibang tao ay karaniwan nagpapakita ng iyong kasalukuyang emosyonal na kalagayan. Malamang nasasabik ka tungkol sa hinaharap at inaabangan mong makasama ang taong ito. Maaari ka rin maging optimistiko tungkol sa iyong mga pagkakataon ng kaligayahan at pag-ibig. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang babala na tinatanaw mo ang mahahalagang aspeto ng iyong relasyon. Bigyan pansin ang mga damdaming lumalabas sa iyong panaginip at gamitin ang impormasyong iyon upang makagawa ng matalinong mga pagpapasya sa pasulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong ex na nakikipagtipan sa ibang tao. Ang mga panaginip tungkol sa iyong ex na nakikipagtipan sa ibang tao ay maaaring magsilbing isang paalala na ang buhay ay sumusulong at dapat ka rin sumulong. Yakapin ang paniniwala na ang landas ng lahat ay natatangi at mahalagang tanggapin na ang relasyon sa iyong dati ex ay natap- natapos na. Kilalanin na ang kanilang pakikipag-ugnayan ay nagpapahiwatig ng isang bagong kabanata sa kanilang buhay na hiwalay sa iyong sarili. Humingi ng pagsasara sa pamamagitan ng pagkilala na ang iyong paglalakbay at personal na paglago ay hindi nakasalalay sa kanila.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkanobyo ang iyong anak. Kapag napanaginipan mong magkanobyo ang iyong anak, maaaring sumisimbolo ito ng kagalakan, pagmamahal at pag-asa sa hinaharap. Ang makita ang masayang mag-asawa sa iyong panaginip ay maaaring maghikayat sa iyo na samantalahin ang sandali at tamasahin ang iyong sariling maligayang pagtatapos. Bilang kahalili, ang pakikipag-ugnayan ng iyong anak na babae ay maaaring isang senyales na hindi ka na bumabata at oras na upang simulan ang pagpaplano para sa iyong sariling pagreretiro. Kahulugan ng panaginip tungkol sa engage tapos namatay. Kapag napanaginipan mong magkatipan at pagkatapos ay mamatay, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang napakahalaga at makabuluhang yugto ng iyong buhay. Ang pakikipag-ugnayan ay maaaring kumakatawan sa iyong emosyonal at espiritual na pangako sa ibang tao. At ang pagkamatay ay maaaring magmungkahi na ang relasyon na ito ay hindi kasing tatag gaya ng iyong inaasahan. Ang panaginip ay maaari ding isang babala na gumawa ka ng isang hindi mababawi na desisyon na maaaring magkaroon ng malubhang kahihinatnan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipagtipan sa isang kaibigan. Ang panaginip na makipagtipan sa iyong kaibigan ay maaaring mag-udyok sa iyo na suriin kung ang iyong mga damdamin ay higit pa sa pagkakaibigan. Isaalang-alang ang iyong mga damdamin sa panahon ng panaginip na puno ba ito ng kagalakan, pananabik o pagkalito. Pag-isipan ang iyong sariling mga pagnanasa at suriin kung maaaring may kasamang romantikong damdamin. Mahalagang lapitan ang pagsaliksik na ito ng may katapatan, paggalang at pagsasaalang-alang sa damdamin ng iyong kaibigan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipag-engage sa celebrity. Ang panaginip na makipagtipan sa isang tanyag na tao ay maaaring sumagisag sa iyong mga hangarin at pagnanais para sa kayamanan at katanyagan. Maaaring pakiramdam mo ay hindi ka sapat o kailangan mong makamit ang higit pa upang maging masaya. Ang celebrity sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na gusto mong maging o magkaroon sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang panaginip na katuparan ng hiling. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong ex na nakikipag-ugnayan.
Ang panaginip tungkol sa iyong ex na nakikipag-ugnayan ay maaaring pukawin ang isang ipo-ipo ng mga damdamin na may nostalgia, na nagiging sentro ng yugto habang nasasaksihan mo ang kanilang masayang sandali. Natural na gunitain ang iyong ibinahaging kasaysayan, ang mga matataas at ang pinakamababa. Gamitin ang pagkakataong ito upang pag-isipan ang mga aral na natutunan, ang personal na pag-unlad na nakamit at kung gaano kalayo ang iyong narating mula noong natapos ang relasyon. Espiritual na kahulugan ng pakikiisa sa isang panaginip. Sa espiritual na paraan, ang panaginip ng pakikipagtalik ay sumisimbolo sa pagsasama at kabuuan ng iba't ibang aspeto ng iyong pagkatao. Ito ay maaaring magpahiwatig ng pagsasama ng iyong panlalaki at pambabae na enerhiya, iyong malay at walang malay na pag-iisip, o iyong espiritual at makalupang kalikasan. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi ng pagnanais na makamit ang balanse, pagkakaisa at pagkakumpleto sa loob ng iyong sarili. Maaaring ito ay isang imbitasyon upang galugarin at yakapin ang lahat ng aspeto ng iyong pagkatao upang makamit ang espiritual na paglago at pagsasakatuparan sa sarili. Konklusyon, ang mga panaginip tungkol sa pakikipag-ugnayan ay maaaring magpahiwatig ng pangako at isang positibong pananaw sa iyong hinaharap.